Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay color red and color silver. Kahulugan ng kulay, ang red at silver ay sagisag ng katapangan at malinaw na direksyon. Panahon ito para tuparin ang mga bagay na matagal mo nang iniiwasan. Ang mga masuswerteng numero ay number thirty-two, number fifteen, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang lakas ng loob ay susi sa pagbubukas ng mga bagong oportunidad. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay color green and color white. Kahulugan ng kulay, green at white ay sumasagisag ng kapayapaan at paglago. Mainam na araw ito upang alagaan ang iyong kapakanan at kalikasan. Ang mga masuswerteng numero ay number two, number thirteen, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay na ang pagpapahalaga sa sarili ay daan sa panloob na kasaganaan. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay color yellow and color blue. Kahulugan ng kulay, yellow at blue ay simbolo ng kasiglahan at katalinuhan. Makabubuti ngayon ang pakikipag-ugnayan sa mga taong nagbibigay ng inspirasyon. Ang mga masuswerteng numero ay number thirty-six, number fourteen, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang bukas na isipan ay makakapaghatid ng mga bagong ideya at koneksyon. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color cream and color violet. Kahulugan ng kulay, cream at violet ay nagpapahiwatig ng lamang at malalim na pagkaunawa. Ngayon ay dapat mong pakinggan ang iyong emosyon ng hindi natatakot. Ang mga masuswerteng numero ay number twenty-three, number twelve, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang pagtanggap sa nararamdaman ay unang hakbang sa paghilom.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay color gold and color pink. Kahulugan ng kulay gold at pink ay simbolo ng tagumpay at pagmamahal. Ito'y araw para yakapin ang iyong mga tagumpay at ibahagi ang iyong saya sa iba. Ang mga masuswerteng numero ay number five, number thirty-one, number nineteen. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang pagbabahagi ng biyaya ay lumilikha ng mas maraming biyaya. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay ay color brown and color blue. Kahulugan ng kulay brown at blue ay nagsasaad ng disiplina at katahimikan. Ang tahimik na pagtratrabaho ngayon ay magdadala ng malaking resulta sa mga susunod na araw. Ang mga masuswerteng numero ay number thirty-four, number ten, number twenty. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang tiyaga at konsentrasyon ay magbubunga ng tagumpay. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay color sky blue and color yellow. Kahulugan ng kulay, sky blue at yellow ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isip at masayang damdamin. Gamitin ito upang ayusin ang mga alitan sa iyong paligid. Ang mga masuswerteng numero ay number seven, number eleven, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang komunikasyong bukas at tapat ay susi sa pagkakaunawaan. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color red and color gray. Kahulugan ng kulay, red at gray ay sagisag ng tapang at balanse. Ngayon ay huwag kang matakot humarap sa mahirap na usapan kung ito'y para sa ikabubuti ng lahat. Ang mga masuswerteng numero ay number eight, number sixteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay na ang katapangan ay mas makapangyarihan kapag may pag-unawa. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay ay color orange and color white. Kahulugan ng kulay, orange at white ay simbolo ng pag-asa at inspirasyon. Gamitin ang araw na ito para simulan ng bagong ideya na matagal mo nang kinikimkim.
Ang mga masuswerteng numero ay number twenty-three, number six, number seventeen. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang simula ay hindi kailanman maliit kung ito ay sinserong ginagawa. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay color indigo and color silver. Kahulugan ng kulay, indigo at silver ay nagpapahiwatig ng karunungan at linaw. Gamitin ang iyong isip upang lutasin ang matagal ng suliranin. Ang mga masuswerteng numero ay number nine, number eighteen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang tamang pag-iisip ay makakahanap ng tamang solusyon. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay color green and color blue. Kahulugan ng kulay, green at blue ay sagisag ng pag-unlad at pag-unawa. Ngayon ay panahon ng pagpapatawad sa sarili at sa iba. Ang mga masuswerteng numero ay number five, number twelve, number thirty. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay na ang paglaya ay nagsisimula sa loob ng iyong puso. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay ay color white and color gold. Kahulugan ng kulay, white at gold ay nagsasaad ng kadalisayan at karangalan. Ipagmalaki mo ang iyong mga pinaniniwalaan at hayaan itong magbigay liwanag sa iba. Ang mga masuswerteng numero ay number one, number seven, number fourteen. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang katapatan sa sarili ay nagbibigay ng lakas na walang kapantay.